Guys, videohan ko muna yung aking mga halaman. Ayan yung rose ko. Ayan o. Ayan yung talong ko. Kukunin ko na yan. Maya-maya kasi papakbit ko. Ayan pa siya. Ayan. Ayan yung mga roses kong tanim, oh. Ang ganda. Nakaka-inlove siya, oh. Ang ganda. Tanim ko po yan. Ayan, oh. May sili diyang humalo. Ito yung ampalaya ko. Kunin ko na rin. Ayan yung tanim kong ampalaya, oh. Papakbit ko na siya kasi wala kaming ulam. Ayan, oh. Isa lang kukunin ko. At saka ito pong talon. Talong. Kukunin ko na siya. Kasi kailangan vegetarian. Ayan. Tapos, ayan pa yung talong kong bunga. Tanim. May bunga na. Ayun, oh. Ay, hindi ko makita. Ayun, oh. May bunga siya. Bago. Ayan, oh. Meron pa dun, oh. Madaming bunga. Mga bago. Ayan yung atis. Kukunin ko yung ibang bunga dun. Kukunin ko na siya. Kasi wala akong ulam. Kahit maliit lang siya kasi manamis-tamis pa naman ang bunga nito, guys. Manamis-tamis ang lasa nito eh. Tapos ito, kukunin ko na rin. Ay, nako na. Aano ako. Tinatamad akong pumasok dyan. Kasi bubuksan ko na naman. Ito ko na lang kukunin. Psst. Ayan guys, oh. Si ate kasi. Kukunin ko na siya. Okay. Pangpakbet ko to. Meron naman na okra doon. Ay, yung tanim kong pinya, nagbunga na yan eh. Ninakaw nga lang yung bunga. Ito yung rose ko. Nakaka-inlove ang kanyang. Ititira ko tong isa. Ito na lang kasi medyo matanda na to eh. Ayaw lang humaba, ayaw lang lumaki sa kasi nasa paso lang siya eh. Ayan o. Parang ayaw na niyang humaba. Hanggang dito na lang guys. At ako'y magluluto. Oh, may aloe vera pa dyan.